Akala ko dati, mga kainags, ano, parang hindi maganda yung pagdidisiplina ko sa mga anak ko, ano. Akala ko dati parang mali yung the way na pinalaki ko sila in my own style, no, in my own rules pagdating sa loob ng bahay. Minsan nga meron akong guilt sa sarili ko, no. Kasi syempre minsan tinatanong ko yung sarili ko, sabi ko, tama ba yung pagpapalaki ko sa mga anak ko? Tama ba yung mga discipline? Tama ba yung pagiging strict ko sa mga rules sa bahay? Yan, so nagtatanong ang isipan ko dati. Sabi ko baka parang mali yung ginagawa ko, yung bang parang feeling ko pinapabayaan ko yung mga anak ko, no? Para matuto sila na tumayo sa sarili nilang mga paa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano? Andito na naman si Inags. Yan, syempre naman, araw ng Wednesday ngayon, November 22, 2023. Yan, nako, malamig ang panahon ngayon, mga kainags. Malamig, ano? At kung napapansin nyo, hindi na naman nakasikat si Haring Araw. Doon sa mga hindi nakakaalam, nandito po tayo sa Northwest Edmonton, Alberta, Canada. November 22 na, wala pa ring snow. So chinek ko yung forecast natin hanggang next week, wala pa ring snow, mga kainags. Wow! For the first time, no, in almost 15 years na dito sa Canada. Ganitong panahon, November, almost 4 weeks na ng November, wala pa ring snow. Grabe! Parang, oh my God, it's impossible. Yan, sana wag na mag-snow. <laughs> Di bali ng malamig. Basta wag lang mag-snow. Kung pwede sana, ano. Ang bihira. Oh, anyway, mga kainags, ano. Usapan tayo ng bilang isang magulang. Yan. Doon sa mga makaka-relate sa akin, maraming maraming salamat. At doon naman sa makakasakay sa akin, syempre thank you pa rin. Yan. So, kasi mga kainags, ano, meron lang kasi ako na napanood sa Facebook. So minsan maganda rin yung nanonood ka ng mga quote, yung mga bagay na may matututunan ka talaga, no? Yan, kasi may napanood ako, mga kainags, ano. Sabi doon sa, sabi nung napanood ko, sabi niya, hindi raw siya naniniwala doon sa salitang ayokong iparanas sa mga anak ko yung hirap na naranasan ko. Yun ang sabi niya.
Kaya hindi ako naniniwala doon sa sinasabi nilang ayoko ikang pagdaanan ng anak ko yung pinagdaanan ko. Hindi, sa akin kalokohan yan.
Kasi pagka hindi mo pinaranas sa mga anak mo yung mga hirap na naranasan mo, ibig sabihin hindi mo sila tinuturuan kung paano sila tumayo sa sarili nilang paa at hindi nila matututunan Pagdating sa dulo, kung ano ang mga problemang haharapin nila, hindi nila alam yan kung paano isolve. Dahil hindi mo tinuruan ang mga anak mo kung paano maghirap, kung paano dumaan sa hirap. Kung puro biyaya, kung puro sarap ang ibibigay mo sa kanila, hindi mo sila tinuturuan ng tamang landas.
Kung ano yung pinagdaanan mo, paranas mo sa anak mo. Bakit? Kasi kung ano yung tibay mo, yun din yung kailangan ipasa mo sa anak mo. Kung gusto mong maging successful ang anak mo, dapat paranas mo sa kanya lahat ng hirap. Sa kabataan, dapat danasin nyo mismo, gustuhin nyo dapat na danasin lahat ng hirap para pagdating mo sa dulo, sobrang sarap ng success na mararanas.
Napakaganda mga kainags, no? Totoo nga, no? Totoo. Kasi totoo nga naman, ano? Kasi ako, sa mga previous vlogs ko, sinabi ko doon na yung mga anak ko, ayoko nang makita na naghihirap sila at or ayoko nang makita na yung pinagdaanan ko dati nung kabataan ko, nung kasing edad nila ako, ayoko makita na nararanasan nila yung hirap na nararanasan ko. Kasi mas mahirap para sa aking magulang na makita yung mga anak ko na yung pinagdaanan kong hirap, eh pinagdadaanan din nila. Yun ang sabi ko dati sa vlogs ko, mga previous vlogs ko. Pero nung napanood ko nga itong vlog na to, sabi ko maganda to ah. Tama, tama, ganon. So tama, no? Pero syempre mga kainags, no, depende yan eh, no? Kasi yung sa akin, nabanggit ko, lahat ginawa ko, di ba? Nagsacrifice ako. Lahat ginawa ko para sa family ko, no? Para sa mga anak ko. Syempre yung future ng mga anak ko. Ako na yung sumalo ng hirap na dadanasin nila. Di ba? Kasi syempre magulang, ganyan talaga magulang, no? Iniintindi yung kinabukasan ng mga anak. So sa madaling salita mga kainags, ano? Nung dumating kasi yung mga anak ko rito, dito sa Canada, doon na pumasok yung pagiging ama ko. Siyempre, doon na pumasok, no? Siyempre, kung paano ko i-implement yung mga rules ko sa bahay, yung discipline ko sa mga anak ko. Yan, kasi sa madaling salita, ano, yung mga anak ko kasi mga kainags, dumating dito, 11 years old tsaka 13 years old. Yan, dumating sila rito 2015, ano? 11 years old yung bunso, 13 years old yung panganay. So nung dumating sila rito, ang nasa isip ko kaagad, gusto ko sanayin kaagad yung mga anak ko sa pagiging independent, yung hindi umaasa sa mga magulang. Kasi yung edad na yan, yan yung tamang edad para sa akin na dapat ay tinuturuan na natin yung mga anak natin kung paano tumayo sa sarili nilang mga paa. Unti-unti, hindi mo bibiglain syempre. Dahan-dahan. Katulad ng, yan, kasi syempre, pagpapasok sila sa school, so gusto ko mga kainags, ano, gusto ko pagpasok nyo sa school, hindi nyo na kami gigisingin para magpahatid sa eskwelahan nyo. So meron naman tayong bus. So bibili kayo ng bus pass, gigising kayo ng maaga, hindi nyo na kami gigisingin para hatid kayo sa school. Mag-aabang na lang kayo ng bus, papasok, at ganun din pag-uwi nyo ng bahay.
So sinanay ko yung mga anak ko ng ganun, mga kainags, ano. Although syempre meron tayong naririnig sa mga kasama natin na dapat ihatid mo sila para magkaroon kayo ng bonding. So nandoon na tayo, mga kainags, ano. Sa akin kasi gusto ko habang bata pa, sanayin ko na sa ganun. Para bang matanim na sa isip nila na hindi sila aasa sa akin, matanim sa isip nila na walang ibang tutulong sa akin kundi sarili ko. Pero syempre, pag alam natin gipit na gipit na sila, nandoon tayo, doon na tayo papasok ngayon para suportahan sila. So hanggat nakikita natin kaya nila at wala naman tayo nakikitang masama, no? Hindi naman masama siguro yung hindi mo ihahatid yung anak mo sa eskwelahan. Hindi masama yung para sa akin, mga kainags, ano? Maganda yon dahil tinuturuan mo sila habang maaga pa ng tamang pamamaraan para matuto silang tumayo sa kanilang sariling mga paa. So yun, mga kainags, nasanay sila, no? Tapos pangalawa, pag humihingi sila sa akin ng pera, binibigyan ko rin sila, pero talagang pahirapan, mga kainags, ano? Kasi gusto kong iparating sa kanila, paramdam sa kanila na yung pera na binibigay natin sa kanila, hindi natin pinupulot yun. Pinagtatrabahuhan natin yun, pinaghihirapan natin yun. Hindi yun basta-basta hihingin mo lang ng ganun. So, sa madaling salita, mga kainags, ano, madalang, madalang kong bigyan ng pera yung mga anak ko pag humihingi sila sa akin. Siyempre, nagbibigay ng pera sa kanila yung nanay nila, no, yung mama nila, yung ating mahal na reyna. Pero pag sa akin, sabi ko sa kanila, bibigyan ko kayo ng pera, pero dapat alam mo, yung binibigay namin pera sa inyo, alam nyo kung saan namin kinuha yan. Bago namin nakuha yan, talaga namang matinding paghihirap. Pinaghirapan talaga namin yan bago namin nakuha. Tapos ikaw hihingiin mo lang. So, okay yan, nandyan na tayo. Bata pa kayo, eh, no? 11 years old tsaka 13 years old. Pero nung sumapit na sila ng 14 at 15 years old, mga kainags, ano, naramdaman nila kung gaano kahirap makakuha ng pera, syempre. Syempre naman, eh, hindi sila makahingi sa akin, eh, no? Kasi nga kuripot ako, eh. At saka mahigpit ako sa pera, mga kainags, ano? Hindi ko basta binibigay sa mga anak ko yung pera pag humihingi sila. Lagi ko sinasabi sa kanila, anak, kung gusto nyo magkaroon ng pera at hindi kayo umaasa sa akin lagi, maghanap kayo ng trabaho, part-time job. So, syempre, mga kainags, ano? Syempre, yung anak natin, mga anak natin, eh, nagdadalaga na yan. Syempre, pag nagdadalaga yung mga anak natin na yan, eh, marami ng mga pangangailangan yan, di ba? Mga pampaganda, syempre, mga pampakyut. Syempre, aminin man natin o hindi, syempre, nagkakaroon na ng mga crushes yan. At the age of 14, 15 years old, syempre, di ba? So, nandiyan na. Kasi pinagdaanan din naman natin yan, kabataan natin, di ba? So, yun na nga, ano? 15 years old, Nagtrabaho na yung anak ko, yung panganay ko. Sabi niya, pa maghanap na akong trabaho kasi gusto ko na magkaroon ng pera. Yan. Alam niyo mga kainags, ano? Yun yung naging sagot doon sa pagpapalaki ko sa mga anak ko, no? Yung hindi ko sila sinanay na pag humihingi sila ng pera, bigay kaagad ako. So na-realize nila na kailangan nilang tumayo sa sarili ng paa, na kailangan nilang magtrabaho para mabili nila yung gusto nila. So sa madaling salita, nagkaroon ng trabaho yung anak ko at the age of 15 years old, 1-5, taong gulang. So nung nagkatrabaho siya, nabibili niya yung mga gusto niya kahit papaano, no? So ganun din yung bunso ko mga kainags, yung ating bunsong prinsesa, no? Talagang pinakita ko sa kanila na huwag kayong umasa sa mga magulang nyo. Kung meron kayong gustong gawin na isang bagay or gustong bilhin na isang bagay, pag-ipunan nyo yan or maghanap kayo ng trabaho. So sinanay ko talaga silang maging self-independent mga kainags, ano, yung hindi sila dumidepende sa akin. So hanggang sa lumipas ang panahon, lumipas ang panahon, I make the story short, ano. Ngayon yung panganay ko, next year, turning 23. Yung bunso, turning 21. So, namamalayan ko mga kainags, yung mga anak ko, especially yung bunso ko, no? Nakikita ko na talagang ano eh, no? Yung independent na sila. Pagdating sa financial, grabe, independent na sila, no? Talagang alam na nila na wala silang makukuha sa amin. <laughs> Wala silang mahihingi sa amin, mga kainags, no? Dahil nung mga bata pa lang sila, sinanay ko na, eh, di ba? So talagang grabe. Tsaka ngayon, pag humawak sila ng pera, especially yung bunsong prinsesa natin, katulad ko na rin, ano? Kuripot na rin, barat na rin. <laughs> Pero syempre, mahilig din siya syempre pag pupunta siya sa mga ibang lugar, yan, mahilig siya. Yun, sabi ko, maganda yun pag nag-iipon ka, punta ka sa ibang lugar, doon mo gamitin, at least nag-i-enjoy ka. Yan, mahilig mag-ano yun, mag-travel yung bunsong prinsesa natin, ano? So yung panganay na prinsesa naman natin, nagbi-business yun mga kainags. O, di ba? Nag-ano siya, may business siya, no? Mga lumang damit, mga vintage clothes. Yan, nagbi-business siya. So at least kahit papaano, di ba? Nakikita natin na unti-unti nalalaman na nila, nare-realize na nila ang tunay na buhay. Hinaharap na nila ang tunay na buhay dahil alam nila sa sarili nila, ipinakita natin sa sarili nila, ipinakita natin sa ating mga anak na hindi lahat ng oras ay nakadepende kayo sa mga magulang nyo. O di ba mga kainags, no? Kasi para sa akin gano'n, no? Siguro kung halimbawa doon sa paghahatid sa eskwelahan, kung 10 years old or maybe 9 years old pababa yung mga anak natin, siguro yan, hatid natin, ano? Hatid natin. Pero syempre alam nyo mga kainags, no? Dito sa Canada, kung napapansin nyo, may mga school bus dito. So yung mga nanay, ihatid lang nila yan sa harapan ng bahay. Di ba? Ganun lang. Ganun din, pag uwi na yung mga bata, hihintayin lang ng mga nanay, ng mga magulang, ng tatay, sa harapan lang din ng bahay nila pag uwian na. So ganun. So hindi ko sinanay yung mga anak ko na maging independent sa akin. Kaya para sa akin, ano, masaya ako dahil on that way, siguro yung mga anak ko iniisip nila dati na baka hindi ko sila mahal kasi hindi ko sila hinahatid. Hindi ko sila mahal kasi hindi ko sila binibigyan ng pera. Binibigyan ko naman mga kainags, no? Yung alam, pahirapan. Yun ang nasa isip siguro nila, ano? Pero hindi nila namamalayan ay maganda pala yung dulot na ibinigay natin na disiplina sa kanila. Hindi natin sila sinanay na laging hingi ng hingi ng pera sa atin. Hindi natin sila sinanay na laging aasa sa atin. Bagkus, tinuruan natin sila kung paano sila tumayo sa sarili nilang mga paa. Di ba? Ngayon siguro hindi pa nila alam yan, eh, no? Hindi pa nila alam siguro ngayon yan. Pero mga kainags, darating ang panahon, unti-unti, marirealize nila yan. Unti-unti. Alam niyo kung ba't ko nasabi? Kasi alam niyo mga kainags, ganun din ako dati, nung bata ako, no? Yan, yung tatay ko, ganun din, sobrang strict yun mga kainags, yung tatay ko, grabe. Uso pa nun yung ano eh, no? <laughs> Uso pa yung ano nun dati, no? Yung hagupit ng sinturon. Yan, inabutan ko pa yan. Yung sa, di ba dati, yung sa classroom, di ba? Yung mga teacher eh, squat. Paluin ka pa niyan. Oh, inabutan ko yun. Elementary ako, inabutan ko yun. Papaluin ka ng teacher mo. Pero hindi ko na inabutan yung pinapaluhod sa munggo or pinapaluhod sa asin. Hindi ko na inabutan yon. Basta inabutan ko lang dati, babatuhin ka ng eraser. Batuhin ka ng eraser, paluin ka. Oh, may... Kasi yung mga teacher nung araw, may pamatpat yan eh, no? May pamatpat yan. Papaluin ang kamay mo niyan, mga kainags. Ganong kalupit dati. Nabutan ko yun. So sa madaling salita, yung tatay ko ganun. Strict, sobrang strict, grabe. Tinuruan niya kami, no, kung paano kami tumayo sa aming mga paa, sa aming sarili. So syempre mga kainags, no, nung bata kasi ako, dun sa mga hindi nakakaalam, 15 years old, magto-turning 16 years old ako, humiwalay na ako sa mga magulang ko kasi nga kailangan ko mag-aral sa Adamson University, ano, sa Maynila.
Sa Maynila para mag-college. So syempre mga kainags, murang edad pa ako noon. Sa murang edad na yon, syempre hindi ko pa kayang humiwalay sa mga magulang ko, no, kasi syempre ano eh, murang edad pa nga eh, no. Pero kinaya ko. Kinaya ko kasi nga doon sa the way na pinalaki ako ng tatay ko, kung paano maging matatag, kung paano maging matibay, kung paano harapin ang tunay na buhay, kung paano makasurvive na hindi mo kasama ang family mo. Oh grabe, syempre grabe yung hirap. Grabe, minsan syempre kailangan mo ng pera. Eh syempre wala yung magulang mo, di ba? Mabuti na lang yung nag-alaga sa akin. Mababait mga kainags. Especially yung tito ko, no? Yung kapatid ng tatay ko. Yan, shoutout kay Tito Bas, ano? Tsaka sa family, syempre sa family niya. Tumira ako sa kanila ng 6 na taon. 6 years akong tumira sa kanila mga kainags. Grabe yun. Libre! Walang bayad! So yun, dahil doon din sa nangyari na yun, sa 6 na taon na yun, syempre nakitira ako, no? Syempre pasaway pa rin ako nung bata nga eh, no? Hindi maiwasan na mapagalitan, syempre. Natural yan, natural. Pero dahil doon mga kainags, ano, unti-unti kong naramdaman yung totoong buhay. Kasi hindi mo pa malalaman yung pagbata ka pa eh, no? Doon mo mararamdaman yung totoong buhay, yung hindi mo kasama yung family mo, yung nag-iisa ka, yung nangangailangan ka, hindi ba? Doon mo mararamdaman yung ano, yung parang ano, yung hirap, no? Doon ka matututo eh. Alam mo yun? Doon ka matututo at doon ako natuto mga kainags. Siyempre walang-wala ka. No? Sabi nga nila eh, di ba? May kasabihan nga tayo na kapag ang tao eh merong sumusuporta diyan at alam niya na meron siyang aasahan, hindi matututo yan. Hindi niya alam yung isang bagay kung paano gawin. Pero 'di ba? Subukan mo wag suportahan niya, subukan mo wag bigyan ng kung ano-ano yan. Pag kumalamang sikmura niyan, gagalaw at gagalaw yan mga kainags, ano, matututo at matututo yan kung paano buhayin yung sarili niya. So ganun yung nangyari sa akin. Kaya dati na nagagalit ako sa tatay ko, no? Kasi nga sobrang discipline niya. Lagi yung sinasabi na, especially yung table manner. Yung manner, mga kainags, pag kumakain. Siyempre nung araw ganun eh. Strict. Pag kumakain kayo, talagang ano, <laughs> basta ganun. So hindi nakakaalam, baka hindi niyo ako masakyan kung ano sinasabi ko, no? Ganun nung araw. Tapos sa konting pagkakamali mo lang, eh ganun talaga. Especially pag nakainom, tatay ko po. <laughs> Ah, bihira. Huh. Tapos yun na nga, <sighs> Dati galit ako sa tatay ko eh, no? Nagagalit ako sa tatay ko dati. Kasi bakit ganon, bakit ganyan, bakit ganon. Pero later na lang, na-realize ko mga kainags, ano, kung hindi pala dahil doon sa naranasan ko sa tatay ko, sa pagiging strict niya, yung sa pagiging ano niya sa amin na matuto kayong tumayo sa paa nyo, huwag kayong umasa sa aming mga magulang nyo. Yan, lagi sinasabi sa amin ng tatay namin yan, eh, no? Dapat matuto kayong mag-survive. Kasi hindi lahat ng oras eh buhay kami, hindi lahat ng oras eh nakasuporta kami sa inyo. Yun mga kainags, ano. Kaya nung nag-college ako, di ba, nakwento ko sa inyo, nagtrabaho ako sa McDonald's, di ba? Kasi kailangan eh. Hindi pwedeng hindi. <sighs> So yun lang mga kainags, ano. So sa madaling salita, parang nung napanood ko nga yung vlog na yon, nung napanood ko sa Facebook, sabi ko tama nga yung ginawa ko na wag kong sanayin yung mga anak ko na nakadepende sa akin lagi. Tama yung ginawa ko na papasok kayo sa school, magbus kayo, meron kayong gustong bilhin, maghanap kayo ng trabaho. At pag nagkapera kayo, dapat matuto kayo kung paano nyo gastusin yan. Kasi pagka ginastos nyo lang yan, wala yan. Meron pa nga ako isang napanood, ano, na Facebook din, sabi nila eh, yung mga hindi marurunong humawak ng pera, pag binigyan mo ng 1 milyon yan, wala na yan, sandali lang. Pero yung mga marurunong sa pera, yung mga businessman na mayayaman, pag binigyan mo ng pera yan, lalo silang yayaman. Kasi alam nila kung paano nila gagastusin yung perang ibinigay mo sa kanila, kung paano nila palalaguin yun. So ganun mga kainags, ano. Ganda, maganda yung mga napanood ko na yun. Kaya ako mga kainags, ano, pag tanda ko, hindi ako aasa sa mga anak ko. Kasi ngayon pa lang, pinaghahandaan ko na talaga yun, tsaka tinatanim talaga sa isip ko na hindi ako aasa sa anak ko pagtanda ko. Kaya mas maganda, sabi nga nila, sabi nung napapanood natin sa Facebook, mas maganda habang bata ka pa, malakas ka pa, paghanda mo na yung pagtanda mo. Huwag nating iasa sa mga anak natin yung pagtanda natin. <sighs> Grabe. So masaya ako ngayon, syempre, kasi ano pala, no? Makabuluhan yung ginawa ko. Makabuluhan. Hindi... Ay, teka muna. May dadaan eh, sandali lang. Yan, so makabuluhan mga kainags, ano? Tama yung ginawa ko na yung mga anak ko habang maliliit pa, tinuruan ko na kung paano maging independent. Tinuruan ko na kung paano tumayo sila sa sarili nilang mga paa at hindi umaasa sa kanilang mga magulang. Oh, napakasarap, napakaganda. Yan. So alam ko darating ang panahon, Ipapasa rin nila sa mga anak nila yan. Kasi nalaman nila na doon sila naging successful sa the way na pinalaki ko sila. Grabe. So yan mga kainags, ano? Hanggang dito na lang yung vlog ko at maraming maraming salamat sa pagsama. <laughs> Hanggang sa muli.